Seloso or selosa ka ba? Ito ha, mapababae, mapalalaki. Kasi isa rin ito sa pinaka-common problem pagdating sa relationship, yung pagseselos. Na kung the more ka na magseselos ay the more rin talagang masasakal yung partner mo. And then, yung magiging resulta is magiging toxic yung relationship ninyo. Ito kung himay-himayin din natin, karamihan dito is may mga kaya na eh. Maganda, okay, sa babae ha, maganda, sexy, may kaya, may sariling bahay, nagtatrabaho, may pang-araw-araw na source of income. Pero still, nag-e-insecure or nagseselos pa rin sa mga partner nila. Pinagseselosan pa rin yung partner. Natatakot na mawala yung lalaki na ito. Baka maagaw ng ibang babae. So same thing na rin ito pagdating sa aming mga lalaki. Na marami ng properties. Yes, may ari-arian. May mga kotse, bahay, negosyo. Pero still yung lalaki is nandiyan pa rin nagseselos sa partner nila na babae. Dahil hindi nila inaalam or hindi nila kinikilala yung estado ng buhay nila. Na hindi nila alam dahil sa maling paniniwala is sa estado ng buhay pala nila ay hindi na pala kailangan magselos. Psychological effect, utol, pagdating din sa partner mo, the more ka na nagseselos is the more talagang bababa yung pagtingin nila. Na kahit sabihin pa natin na may ari-arian ka.